Mga kaulam, magandang araw. Ayan. Ayan yung ulam ko kagabi na ano, na patatas na may corned beef. Ayan. Ito yung mga klase ng mga ulam na ano, kapag tinatamad ka magluto, madali lang siya lutuin. Ayan. Kapag gusto mo lang na mabilisan. Ayan. Ayan, unang-una yan. Literal lang na magigisa tayo ng bawang, sibuyas, yung lagi natin ginagawa. Ayan, lagyan natin yung kamatis. Tapos maglagay tayo ng paminta, ng oyster sauce. Ayan, kapag nagigisa kasi ako ng mga ganyan, talagang naglalagay po ako ng oyster sauce. Tapos lagay natin yung corned beef. Ayan, gisa lang natin ng ganyan. Kapag alam natin luto na yung corned beef, lagay na natin yung patatas. Ayan, tapos lagyan din natin yan ng tubig konti para panluto sa patatas. Tapos Magic Sarap. Yan, lagyan din natin yan. Ganyan lang. O, tapos takpan natin. Yan, katakip at alam natin luto na yung patatas, ilagay tayo ng itlog. Kaya kung gusto niyo maglagay ng itlog, ako, maglalagay ako niyan. Pwede rin naman, kahit walang itlog, pwede rin. Pero para mas masarap pag may itlog eh. Yan na, mga ilang sandali lang, luto ng ating patatas na may corned beef. O, diba? Napakasarap. Malasa na siya, mga kaulam. Madali pa siyang lutuin. O, diba? Ayan, tikiman time na. Salamat sa pagsama niya sa aking video. Hanggang sa muli, mga kaulam. Maraming salamat. Bye-bye.